In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, nagtalo-talo ang mga Hudiyo. "Paanong maibibigay sa atin ng taong ito ang kanyang laman upang kanin natin?" tanong nila. Kaya't sinabi ni Hesus, "Tandaan ninyo, malibang kanin ninyo ang laman ng Anak ng Tao at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumakain ng aking laman at uminom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at uminom ng aking dugo ay nananahan sa akin, at ako sa kanya. Buhay ang Amang nagsugo sa akin, at ako'y nabubuhay dahil sa kanya. Gayon din naman, ang sinumang kumain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Ito ang pagkaing bumaba mula sa langit. Ang kumakain nito'y mabubuhay magpakailanman. Hindi ito katulad ng kinain ng iyong mga magulang sa ilang. Namatay sila, bagamat kumain niyon." Sinabi ito ni Hesus nang siya'y nagtuturo sa sinagoga sa Capernaum. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa, mga gawa. Ang kumain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan. Sa Ebanghelyo, binibigyan diin ni Jesus ang kahalagahan ng Eukaristiya bilang tunay na pagkain at inumin ng buhay na walang hanggan.
Ito ay paanyaya sa atin na lubos na tanggapin siya sa ating buhay. Hindi lamang sa salita, kundi sa pananampalataya at gawa. Sa banal na komunyon, tayo ay nagkakaisa sa Kanya. Sa ating pagtanggap sa Kanya, tayo rin ay tinatawag na maging buhay na saksi ng Kanyang pagmamahal. Sa unang pagbasa, si Saul ay binigyan ng bagong buhay at misyon matapos siyang bulagin at tawagin ng Panginoon. Mula sa isang taga-usig ng simbahan, siya ay naging masigasig na tagapagdala ng mabuting balita. Ito ay paalala sa atin na ang biyaya ng pagbabalik loob ay bukas para sa lahat, gaano man kalalim ang pagkakamali. Mga halimbawa ngayon, ang pagbabagong loob tulad ni San Pablo. Maraming tao ngayon ang bumabalik sa Diyos mula sa isang magulong pamumuhay, gaya ng mga dating adik o bilanggo na ngayon aktibo na sa simbahan at misyon. Mga pagbabago sa simbahan. Ang mas aktibong partisipasyon ng mga laiko, mga kabataan, at online evangelization sa panahon ng synodality at patunay ng pagkilos ng Espiritu Santo. Tugon sa pandemya at karamdaman. Marami ang naglilingkod bilang frontliners, volunteers, donors. Isang pagpapakita ng pagiging katawan ni Kristo sa isa't isa. Ang pagkakamali at pagwawasto, tulad ng pag-aabuso sa kapangyarihan o pagwawalang bahala sa mahirap, ito'y tinutugunan ngayon sa pamamagitan ng transparency, pagninilay at pagbabalik sa tunay na diwa ng paglilingkod.
Manalangin tayo para sa kagalingan ng may sakit at sa mga pumanaw. Panginoon naming Diyos, inialay namin sa iyo ang panalangin para sa kagalingan ng aming mahal na Obispo Jose Bantolo, sina Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista at Padre Nathaniel Cañares. Ipagkaloob mo po sa kanila ang lakas, kapahingaan at biyaya ng kagalingan. Hipuin mo po ang bawat may karamdaman, ang mga nanonood, nakikinig at buong sangkatauhan. At pagalingin mo sila ayon sa iyong banal na kalooban. Sa pamamagitan ng panalangin Inang Maria, ipagkaloob mo po ang kapayapaan ng kaluluwa ni Pope Francis at ng lahat ng pumanaw, lalo ng aking mga minamahal na inilalapit sa iyong awa. Tanggapin mo sila sa iyong kaharian kung saan wala ng sakit, luha o kamatayan. Manalangin din tayo ng papasalamat para sa bagong Santo Papa, Papa Leo XIV. Aming mapagmahal na Diyos, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa pagkakaloob mo ng bagong pastol para sa iyong simbahan, si Papa Leo XIV, Robert Francis Prevost. Sa iyong walang hanggang karunungan, pinili mo siya upang pangunahan ang iyong bayan sa gitna ng mga hamon ng makabagong panahon. Maraming salamat, O Ama, sa kanyang mapagpakumbabang puso, matatag na pananampalataya at malalim na pagmamahal sa simbahan. Gawin mo siyang tunay na tanda ng iyong awa, katarungan at pagkakaisa. Ipagkaloob mo sa kanya ang lakas ni San Pedro, ang tapang ng mga martir, at ang karunungan ng mga banal na ama ng simbahan. Gabayan mo siya ng iyong Espiritu Santo sa kanyang mga salita, kilos at pagpapasya, upang lagi niyang maisabuhay ang mabuting balita ni Kristo. Naway maging ilaw siya ng mga nalilito, lakas sa mga nanghihina, at tulay ng kapayapaan sa mga nagkakahiwa-hiwalay.
Pagpalain mo rin kami, ang iyong sambayanang Katoliko, upang kami maging masunuring mga anak ng simbahan sa pagtutulungan naming lahat. Sama-sama naming maisulong ang iyong kaharian dito sa lupa. Ito ang aming panalangin sa ngalan ni Hesus na aming Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Santa Maria, Ina ng Simbahan, ipanalangin mo kami. San Pedro Apostol, ipanalangin mo si Papa Leo XIV. Lahat ng mga santo, ipanalangin ninyo kami. Ang mga referensya natin <clears throat> ay nagmula sa Juan, ang diskurso sa tinapay ng buhay. Sa Gawa, pagbabagong buhay ni San Pablo. Catechism of the Catholic Church, section 1324 to 1327. Ang Eukaristiya bilang pinakadakilang sakramento. Evangelii Gaudium ni Pope Francis, ang misyon ng simbahan sa modernong panahon. Gaudium et Spes, Vatican II, pakikisa ng simbahan sa kalagayan ng mundo. Panalangin para sa ikatlong linggo ng Pasko na muling pagkabuhay. Panginoon, sa panahong ito na muling pagkabuhay, palalimin mo ang aming pananampalataya sa iyong presensya sa Eukaristiya. Tulad ni San Pablo, bigyan mo kami ng tapang na ipahayag ka kahit sa gitna ng pagtutol. Gabayan mo ang aming simbahan sa gitna ng mga hamon ng kasalukuyang panahon, upang kami maging tunay na saksi sa iyong pagkabuhay. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!